Nan, yes. Nan, i-drawing mo yung watawat ng Pilipinas, Nan. Huwag masyadong gandahan, ha. <laughs> Hindi, gandahan mo. Siyempre, watawat yan eh. Yan. Okay.
Lagyan ko pa ng star.
Huwag na muna. Eh, yung hati sa gitna.
Ay, oo nga pala.
So, ngayon, tanong. Nan. Tanong mo kay Claveria. Clave, tanong mo kung ano yung kulay na nasa taas.
Sir Clave, anong kulay ang nasa ibabaw ating watawat?
Oh.
Bali yung nasa bandang taas po rin ng ating watawat ay kulay bughaw.
Bughaw. Oh, ano yung bughaw?
Blue.
Blue. Oh, blue. Sulat mo, blue.
Asul.
Oh, asul. <laughs> Blue. Asul. <laughs> Okay, sige. Si Monasilio naman, Nan.
Hindi, tanong. Tanungin mo din siya.
Oo, oh, tanungin mo.
Sir Mona, anong kulay ang nasa ilalim ng ating watawat?
Ayan.
Pula. Baba.
Pula daw, pula.
Pula.
Oh, pula. Pula, oh. Nan, tanong ko sa'yo, tama ba yan?
Tama yun, sir.
Tama, tama.
Kulang lang.
<laughs> Tama.
Tama, sir.
Kulang lang? Bakit kulang lang?
Wala pa yung star eh.
Ah, wala pa yung star. Okay. Sige.